Ilang piraso?
Anim, plus baby. Pero bigyan sama natin sa center.
Fried siopao.
Shanghai fried siopao.
Ano
Four, eight, twelve. Apat pala kada isang balot namin. Kumuha ka ng four, eight, twelve.
Ah, hindi. Radish cake.
Apat na balot na lang, ma'am.
Ay, apat na balot.
Apat na balot na lang.
Ito po, ito po. Ilang balot gusto nyo?
Apat na balot na lang.
Apat na balot. Okay, dalawa, dalawa, hindi bale. Hindi ko na limatin. Sa plastic na dalawang balot pa. Yan, para hindi mahindi tulo yung siopaw mo. five sixty plus seventy, six hundred thirty.
And apat, apat.
Doon ka dapat. Ay, naku, makulit ka. six thirty. Ay, ay. Aalok ang aalok ng siopaw niya. Pang bente to. Okay, salamat. Next po.
Ay. Apat po.
Okay, one forty.
Sa inyo po?
Ano, isang anim, isang balot is anim, yung isa dalawa lang.
Bali, walo po.
Wait lang po, ma'am, ha?
Wait lang po.
Thank you.
Thank you.
Yeah. Ayun nga, so yun nga mga lods, no? Kita nyo naman, ah, maraming maraming tao talaga, di ba? So, uh, although meron ditong isang uh, Lingnam fried siopao, pero iba pa rin daw syempre ang original. So muli mga idol, tingnan natin yung ano, tingnan natin yung kanilang pila, no? Ah, balikan natin sa ako nang galing bago ko bago ko makabili. So yun yung pinakapila niya. Ayun, so mga lods, no, ah, kita nyo naman yung pila, grabe. Tatabi ka talaga eh. <laughs> Ay nako, grabe yung pila rito. Makabili na ng fried siopao nila, ayan oh. Alright, so mainit na mainit talaga mga idol, no? So maganda competition nila, pero syempre may bagong dating, mayroon talagang classic na all-time favorite mga lods, no? Fried siopao since nineteen eighty-five. Ah, syempre sa iba nang susumubok, tikman nyo rin to, pero para sa akin eh, Iba pa rin ang uh, original. Alright mga lods, thank you very much. one hundred forty, apat, thirty-five isa. Pwede na.